Mga kasama, ang mga magsasaka na siyang pangunahin na pundasyon ng ating ekonomiya, pag ipinagtanggol ang kanilang karapatan sa lupa, ay itinuturing na kriminal ng mga pulis at mismong ng reaksyonaryong gobyernong ito.
Ika-21 ng Mayo taong kasalukuyan. 11 araw pa lamang ang nakalilipas matapos ang pambansang halalan, habang ang marami ay nakaabang kung sino ang susunod na manunungkulan at posibleng mag-ahon o lalo pang magbaon sa kanila sa kahirapan. Sa Calamba City, lalawigan ng Laguna, 11 mga magsasaka kabilang ang 4 na menor de edad at isang 71 taong gulang na lola ang ilegal na hinuli at ikinulong ng mga pulis. Ang kanilang kaso, ang ipaglaban ng kanilang karapatan sa lupa at kabuhayan.
Ako si Eric Laurel, General Secretary ng Sama na Buntog at legitimate na naninirahan sa Sitio Buntog. Narito kami sa gitna ng barikada na kung saan ay tinayo ito ng mga magsasaka dahil unang-una ay gusto nilang protektahan yung mga kabuhayan ng mga magsasaka.
Ika-21 ng Mayo, ika-41 araw ng barikada at kampuhang magsasaka sa Sitio Buntog, Barangay Canlubang, Lungsod ng Calamba. Nagbarikada ang mga magsasaka ng Sitio Buntog upang pigilan ang mga Panginoong may lupa at malalaking developer na i-convert tungo sa iba't ibang gamit komersyal ang lupain na kanilang pinagkukunan ng kabuhayan. Ika-21 ng Mayo, huling araw ng praktikum ng mga estudyante ng UP Manila sa Buntog. Saksi ang mga estudyante at kanilang mga kamera sa marahas na mga pangyayari ng araw na iyon.
Ano karapatan niyo? Ano karapatan niyo? Kayo ba ito? Lamig muna tayo! Lamig muna! Magpag-usap kayo! Ano karapatan niyo? Ano papel niyo? Sabi niyo?
Humigit kumulang 8 ng umaga, dumating ang mga surveyor ng lupa ng mga Yulo sa pangunguna ng arkitekto na si Dan Calvo. Kasama nila ang mahigit sa 50 pinagsamang puwersa ng local at regional na pulis, SWAT at mga private security guard.
Hindi sa inyo ang lupa! Kayo ang trespassing, hindi sa inyo ang lupa. Dito, ang pinag-uusapan dito, wala kayong karapatan na magharang sa daan! Illegal kayo! Ikaw! Tiga dito ka! Sinasabi mo, hindi ka tiga dito! Kilala kita! Hoy! Kaya sinungaling kayo! Ikaw, hindi ka tiga dito! Sinungaling ka! Ikaw, hindi ka tiga dito! Kilala ko kayong lahat!
Hindi pwedeng ilagay sa batas ang kamay. Oh, oh.
Oh, ano pong ginagawa sa inyo?
Kayo nandadahas!
Nandadahas? Nandadahas? Sino nandadahas? Sino nandadahas, kuya? Hindi! Hindi! Hindi po! Hindi! Sino yung nandadahas, ate? Ano ginagawa namin dito?
Mga kapulisan, ang lakas ng loob mo, sabihin nandaras kami! Sino ang may baril? Sino ngayon ang may baril? Oh, anong lakas? Ang lakas ng loob mo sabihin nandaras kami? Samantalang tinutulungan lang namin yung mga mamamayan. Kayo may mga baril ah! Ay, sumama para hindi kayo masaktan. Kaya yun sila mga lalaki.
Kayo ganyan? Ba't kailangan nyo pang magdala ng armas? Kuya, wala namang ginagawa sa inyo tao! Ba't kailangan nyo saktan? Ba't kailangan nyo saktan?
Meron ako karapatan dito dahil ako sugo ng may-ari.
Matapos ang tensyon na mayroong hindi bababa sa 100 mga magsasaka at mga taga-suporta ang nasaktan. Ang ilan ay pinasasan. Dalawa ang walang awang ginulpi ng mga pulis. Isang matanda ang inatake sa puso, 11 ilegal na inaresto at ikinulong. Malinaw ang mensahe ng sugo ng mga may-ari ng lupa. Wala kayong karapatan. Ito ang paulit-ulit at buong yabang niyang pinagdiinan. Anong karapatan pa nga ba ang nalalabi sa mga magsasaka kung malaon naman na itong pinagkait sa kanila?
Ang lupain ng Sitio Buntog partikular, sabi po ng aming mga ninuno, 1900s pa lang, nauna na silang dumating dito. Dating magubat, maraming ligaw na hayop at malalaki yung puno na kung saan sila mismo yung nagkawan. Nagmula sila sa probinsya ng Batangas at doon, mula sa Batangas, sa paglipat na rito ay pinagyaman nila yung isang lupaing napakagubat.
Kagubatan talaga na ang puno'y malalaki pa sa dalawang iyapos ng tao.
Nagsipagtanim sila ng mga puno, nyog, mga lansones, kape.
Aba, eh, tuusin mo, nung yung tao makaisip, eh, hinyog na yan.
Namumunga na.
Katulad ko, dito na ako pinanganak. Aba, ito'y amin, hindi kanila.
Gaano katagal na po kayo dito sa Sitio Buntog?
Dito na nga ako naging tao eh.
Ang Sitio Buntog ay matatagpuan sa Barangay Canlubang sa lungsod ng Calamba. Ang Canlubang ang bumubuo sa halos 76% ng mahigit 7,000 ektaryang lupaing saklaw ng dating Canlubang Sugar Estate o mas kilala ng mga magsasaka bilang Hacienda Yulo. Taong 1912 na sinimulan ng mga kolonyalistang Amerikano na gawing hasyenda ang malawak na lupain ng Canlubang sa pamamagitan ng kanilang kumpanyang Calamba Sugar Estate. Nang iwan ng mga Amerikano ang hasyenda pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, inangkin ito ng angkan ng mga Madrigal noong 1947 sa pamamagitan ng mga gawa-gawang mga titulo sa lupa. Makalipas lamang ang isang taon, binili naman ito ng makapangyarihang burukrata at Panginoong may lupa na si Don Jose Yulo. Ngunit kailanman, ang pagmamay-ari sa lupaing asyenda ay hindi napunta sa mga magsasakang nagbungkal at nagpayaman nito. Kahit ang programang CARP ni dating Pangulong Corazon Aquino ay nabigong maipamahagi sa mga magsasaka ang lupain. Bagkus, ang maraming butas ng CARP ang siya pang nagbigay daan sa malawakang pagpapalit gamit nito. Mula sa dating malawak na taniman, kalakhan ng Hacienda Yulo ay na-convert na ngayon bilang engklabong industrial, pook residensyal, libangan at iba pang gamit komersyal. Libo-libong mga magsasaka ang napalayas at nawalan ng kabuhayan dahil sa pagpapalit gamit ng lupa. Ang patuloy na militanteng pakikibaka at magiting na paglaban ng mga magsasaka sa Sitio Buntog ang pumipigil sa nagpapatuloy na bantang kombersyon ng lupa at pagpapalayas sa kanila. Nitong nakaraang Marso, muling sinimulan ng mga Yulo ang pagsusurvey ng lupa at kasabay nito ang pagpuputol ng mga punong niyog. Iligal ang ginawang pagpuputol ng niyog ayon mismo sa investigasyon ng Philippine Coconut Authority dahil lumalabag ito sa Republic Act 8048 o Coconut Conservation Act.
Yan yung niyog na ilalabas nga sana. Ngayon eh, hindi mailabas. Gawa ng may kaso nga.
Pinilit sinukat ito na diyan nagsimula aming panghaharang.
Hindi namin pipigilan, katulad ng pamumutol ng niyog, eh siyempre, para na rin pinutol ang aming liig. Eh, diyan kami nakuha na aming kabubuhay ay sa mga bunga ng niyog.
Kaya namin tinututol at hinaharangan, lalo na yung mga pagpuputol ng mga punong niyog, ay epektado ang buong mamamayan ng Buntog. Maaring mapalayas lahat dito kung may kukumbert ang lupang ito.
Ito ang nagtulak sa mga magsasaka upang magtayo ng barikada na hahantong sa marahas na kaganapan noong ika-21 ng Mayo.
Meron ako karapatan dito dahil ako sugo ng may-ari.
Wala pa rin katiyakan na tatamasahin ng mga taga-Buntog ang kanilang karapatan sa lupa at kabuhayan. Kahit ang pag-upo ng bagong pangulo ay walang ibinibigay na garantiya na makakaahon na sila sa labis na kahirapan. Wala nang ibang matatanganan ng mga magsasaka kundi ang kanilang sama-samang pagkilos at militanteng pakikibaka.